Mga kababayan, beware of deceivers. Panahon na naman ng pambubudol. Panahon na naman ng pang-uuto at panloloko sa mga botante. Andito na naman po tayo, filing of candidacy. At after nyan, of course, uh, magsisimula na naman ang uh, pakaway-kaway, pa-smiley-smile, ang mga kandidato magpapabango na naman. Pakiusap ko po mga kababayan ko, huwag po tayong magpapaloko dahil panahon na naman po to ng uh, pambubudol dahil nalalapit na naman ang eleksyon. Mga kababayan, may mga halimbawa po tayo dito. Mga kandidato na sa ngayon ay nililinis, pinapabango ang pangalan. Marami po sila. Pero mangilan-ngilan lang ang uh, babanggitin natin ngayon. Andyan po si uh, Senador Tolentino na dating uh, dikit na dikit kay Pangulong Digong nung si Pangulong Digong pa ang nakaupo. Pero ngayon, nag-iiba po ang ihip ng hangin dahil gusto niya pong mapabango ang kanyang pangalan sa taong bayan. Dati-rati po sa issue of West Philippine Sea, wala po siyang mga komento tungkol po sa West Philippine Sea during the time of President Duterte. Pero ngayon, naku, nagmamalinis na. Umalis daw po siya sa P D P dahil daw po ang pinaglalaban ng grupo ay taliwas sa kanya. Sa issue of West Philippine Sea daw po ay hindi makapilipino, na napakalayo po yung pinag kanyang pinagsasabi back in the time of Duterte as president. See, nakikita niyo po. Ngayon, nagbabago na po sila ng stand. Ito po yung tinatawag nila mga politiko na walang sariling paninindigan, pabago-bago. Ito po yung mga tinatawag nilang flip-floppers. Kagaya po ni Senator Tol Tolentino. Yan, isa po magandang halimbawa. Mayroon din po mga dumidistansya, dumidistansya kay Pangulong Digong. Dahil alam po nila ang, ang mga Duterte ngayon ay na bad shot sa taong bayan. Kaya pag didikit-dikit po sila kay President Digong, wala. Hindi sila maiboboto ng taong bayan. Dahil galit ang taong bayan sa mga Duterte. Kaya anong ginagawa nila ngayon?
Well, nag-iba po ang kanilang mga tono at hindi po sila gaanong lumalapit sa former president. Marami po, usong-uso po, magaling po ang mga trapo sa balimbingan, pagbabalimbing. Ngayong mahina, si uh, former President Digong, mahina na ang kanyang partido, nilalapitan na po nila ang uh, uh, mas malakas o pinakamalakas na partido ngayon. Dahil dun po sila makikinabang. Mga oportunista po yung mga yan. Oportunista. Itong si Philip Salvador, nakakandidato raw na senador ng bayan, yung dating pong pinagtatanggol niya na war on drugs. Masaya sila kung mayroon pong napapaslang, namamatay na mga kapwa natin Pilipino. Pumapalakpak sila sa mga ginawa ng past administration, ang peking war on drugs, ang E J case. Pero ngayon, anong sinasabi niya? Nag-iba na po ang kanyang tono. Hindi na niya po sinusuportahan. He doesn't uphold war on drugs anymore. Nag-iba. Dahil takot po siya dahil alam niya ng taong bayan ay galit na galit sa peking war on drugs ni Duterte. Kaya ngayon, nag-iiba na po siya ng tono. So, kanya-kanya pong mga palusot ang ginagawa ng mga kandidato po na to. Naghuhugas kamay, nag-iiba ng kulay. Marami, marami pong mga taktika ang kanilang mga pinaggagawa. Beware, mga kababayan. Marami po ang mga deceivers. They're very tricky. Manluloko po. Gusto po tayo nilang malinlang para makuha nila ang ating mga votes. Yan ang kanilang intensyon. At pag sila ay nakaupo na sa pwesto, ang gagawin nila ay yung magpayaman, samsamin ang pera ng bayan, nakawan ang kaban ng bayan, at ipagtanggol kung sino po yung taong malapit sa kanila. Kagaya nga po nila Senator Bato, Bong Go, Robin Padilla, na ang pinaninilbihan ay hindi naman ang Pilipinas, ang interes ng taong bayan, kundi ang interes ng mga Duterte, ang interes ni Quiboloy. Kung naalala nyo po, mga kababayan ko, panluloko po itong ginagawa nila sa atin.
Hindi po natin nakikita sa kanila ang sinseridad para maglingkod sa taong bayan. Ang pinaglilingkuran nila ay ang kanilang interes. Ang mga taong malalapit sa kanilang puso, ang kanilang mga kaibigan, ang kanilang mga associates. Kanila pong pinoprotektahan ang kanilang kaibigan kahit na ang kanilang kaibigan ay may maliwanag na violation, may nagawang hindi tama laban sa batas. Pero pinoprotektahan po nila ang kanilang kaibigan. Ito po ang ginagawa ng mga taong ito. Kaya isip-isip po tayo mga kababayan, maging mautak dahil dadaanin po tayo ng mga ito sa matatamis na salita. Dadaanin po tayo sa mga paayuda, limang daan hanggang apat na libo yan. Pero may kapalit po yan. Pag uh, naupo na po sila sa pwesto, siguradong babawiin po nila yan. Kukunin nila sa kaban ng bayan. Yan ang korupsyon. Ang hindi maputol-putol na korupsyon. Kailangan po nating labanan yan. Kailangan po nating magluklok ng mga tao na mayroong integridad, na may pagmamahal sa bayan. Ang uh, politikong may pagmamahal sa bayan, hindi yan magnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya piliin po natin. Huwag po tayong padalos-dalos sa pagpili ng mga kandidato. Kailangan po nating pag-aralan, kailangan po nating alamin ang nakaraan, ang mga records ng mga taong ito. Kailangan po nating magsaliksik. I-search po natin kung ano ba itong tao na to. Before and now. Ano ba ang kanyang mga stands? Anong kanyang pinaglalaban? Ano na ang kanyang mga nagawa? Alamin po natin yan. Napakahalaga. Dapat po nating piliin ang mga matitino, mga matitinong kandidato. Lagi pong nasisisi ang mga voters kung bakit meron po tayong mga kurakot na mga politiko, kung meron po tayong gobyernong uh, bulok. Kasalanan po ito ng taong bayan. Kasalanan po ito ng mga voters dahil sila ang nagluklok sa mga taong bulok na to. Dapat po mag-isip-isip tayo, Kailangan po nating salain. We need to filter those candidates. Salain po natin. Piliin po natin ang mga matitino, ang mga may integridad. Hindi po yung mga misfits. Hindi po yung mga traditional politicians na may record of corruption, pagpapayaman, may record of criminality, pagprotekta sa mga illegal gambling, et cetera, et cetera. Ganun na rin po ang pagprotekta sa mga lords ng droga. Dapat automatic na po yan. Pag uh, ito po ay isang protector ng Lord, wag na po nating iboto yan. Sa mga POGO, kung meron po siyang koneksyon sa POGO, wag na po nating iboto yan. Dahil siguradong maraming mga anomalya ang gagawin ng politikong ito pag nanalo. Mga kababayan, ulitin ko po, time of deception has come. Siguradong marami na naman sa ating mga kandidato ang manloloko, mambubudol sa ating mga Pilipino. Dahil ang intensyon po nila ay makuha ang ating votes. Pahirapan po natin sila. Kung noon po tayo ay laging nakikinig sa kanila, ngayon huwag po tayong makinig. Iboto po natin ang mga bagong kandidato, mga mapagkakatiwalaan, uh, mga kandidatong malinis. Alam ko po na meron pa pong pag-asa ang ating bayan. Kinakailangang ibasura po natin ang mga trapo. Hindi po natin kailangan itong mga trapo na to. Sila po ang pasaway ng bayan. Sila ang dahilan kung bakit bulok ang ating gobyerno, ang ating sistema. Kailangan po natin ng matitino na uupo sa gobyerno. Again, mga kababayan, maging matalino sa pagpili ng mga kandidato. Huwag na sa mga Duterte, huwag na sa mga kaalyado ng Duterte, huwag na sa mga traditional politicians. Kahit sino po dyan, basta po merong koneksyon sa pinagbabawal na gamot, merong koneksyon sa illegal gambling, merong koneksyon sa kriminalidad, ibasura na po natin yan. Huwag po tayong magpapadala sa mga artista, mga papogi na mga kandidato. Hindi ka po mabubuhay dahil sa kapugian na yan. Hindi nakadepende ang kaginhawaan ng ating bayan sa mga artista, sa mga kagwapuhan, kung gwapo man sila. <laughs> Huwag po tayo masyadong bumilib sa mga artista na yan. Dahil marami pong mga pautot yung mga yan. Yan lang po muna ngayon, mga kababayan. Sana po'y mag-subscribe po kayo sa aking channel, ang Manong Rey-Ban Channel. Bye for now.